At ito na nga mga kaibigan, huwag na huwag kayong maniniwala sa sinasabi ng ilang content creators kung paano kumita ng malaki sa inyong YouTube channel. Panoorin, pakinggan at intindihin ninyong mabuti ang aking mga sasabihin. Kung gusto ninyong kumita ng malaki, pues this video is for you. Ayan. Sa loob ng eighteen years of uh, experience bilang statistician, bilang data analyst, bilang data scientist mga kaibigan, ay pinag-aralan ko ang algorithm na ito sa mga social media platforms. Okay? So, maraming mga estudyante yung nagtatanong sa akin, ano nga ba sir ang kahalagahan ng sample ng participant sa aming research, thesis o dissertation? Sabi ng professor ko, thirty lamang. Sabi ng isang professor, one hundred. Sabi ng iba, okay na kahit ilan yung mag-participate. Mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sample. Ito po yung tinuturo ko sa De La Salle, sa Arellano at sa P U P, Santa Mesa, Manila. Ayan, naka-uniform pa pa pala ako ng P U P. Ito po yun, halimbawa. Ito yung mga tinuturo ko sa aking mga estudyante dahil ang daming nagtatanong, Sir, bakit ba mahalaga ang sample sa research, sa thesis o sa dissertation? Tandaan ninyo mga kaibigan, ang sample dapat magre-represent siya ng population. So halimbawa, nagkakandak kayo o nagsusulat ng thesis ninyo, okay? Alam ninyo na ang population ay gaya niyan, halimbawa fifteen yung population. Sir, ilan po ba yung sample na dapat naming isama sa aming research? Mapapansin ninyo mga kaibigan na sa pagdami ng sample, no? Dumadami ng dumadami yung sample, ay nagiging close siya doon sa total number ng population. Ganon din po sa YouTube channel natin, mga kaibigan. Hindi natin pwedeng tapatan yung mga sikat na content creators. Halimbawa na lamang ni Sir Raffy Tulfo, Ivana Alawi, no? Toni Gonzaga, Vice Ganda at iba pang mga content creators. Hindi natin sila mapapantayan sa dami ng kanilang mga subscribers. So kahit hindi sila mag-upload ng mag-upload kada minuto, kada araw ng videos, marami na po silang mga subscribers na mapapanood yung mga ina-upload nila in the past, no? Pero sa ating mga baguhang content creators, mga kaibigan, Damihan lamang natin ng damihan ng damihan yung mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube. Dahil ang bawat isang video na ating ini-upload kahit papaano ay mayroon at mayroong nanonood ng ating videos. So yan po yung tandaan natin. Another tip mga kaibigan, ang AdSense po dito na pupunta o sila yung nagbibigay sa atin ng income. Pansin ninyo, two million people pa lamang yung mayroong AdSense. Okay, so tandaan ninyo mga kaibigan, yung unang sinabi ko sa inyo, dapat mag-upload kayo ng mag-upload ng mag-upload ng maraming videos araw-araw dahil gumagana yung algorithm ng YouTube. Okay? Pangalawang tip ko sa inyo, two million pa lamang ang may uh, AdSense account, no? Sa Pilipinas pa lamang mga kaibigan, ilan na yung population natin dito sa Pilipinas? one hundred eleven million population. Eh, two million lamang yung merong AdSense account na yan. Diba? Ibig sabihin, malaki pa yung opportunity na pwede nating uh, kitain sa YouTube. Okay? So, another, uh, mga kaibigan, kung mapapansin ninyo, medyo binawasan ko yung pagsasalita ng English. Dahil napag-alaman ko na kapag mayroong mga viewers, mayroong mga nanonood na foreigners sa aking YouTube videos, specifically kapag nagle-lecture ako ng statistics, ng data science, Python programming language, uh, ano ba yung mga trabaho ng data analyst, data scientist, ChatGPT, and so on and so forth. Ano ba yung mga ginagawa ng mga yon, and so on so forth. Mga yon. Kapag gumamit ako ng English at mayroong nanood na foreigner, ayan, mayroong tax. Ang mga Amerikano, nilalagyan nila ng tax yung aking kinikita sa AdSense, sa YouTube ko. Kaya sabi sa akin ng AdSense nung nakausap ko nung isang uh, linggo, Sir, kaya nabawasan yung inyong kinita sa YouTube. Ito pala yung kinita ko sa aking uh, website na statistics doctor dot com. Sabi sa akin, Sir, bakit ba nabawasan yung kinita ko? Sabi kong ganun dun sa ano, dun sa kausap ko sa YouTube, saka sa AdSense. Bakit merong na tax? Ang laki ng tax. My God, twenty percent yung tax na hiningi sa akin. Kinuha dun sa YouTube ko. Ayan. So, sabi ko, sabi nung nakausap ko ay, uh, Sir, ganun po talaga kapag marami yung nanonood na foreigner. Kasi may tax po kasi sa U S. Sa Pilipinas, mga kaibigan, ay walang tax. Okay? In-announce na po yan na hindi magpapataw ng tax ang ating gobyerno sa mga content creators dito sa ating bansa. Okay? So, yun po ang kahalagahan. Okay. Bakit kayo hindi maniniwala dun sa mga content creators na nagsasabi na, "Sir, bakit kokon, ano, wag daw kayong mag-upload ng mag-upload"? Ganito yun, mga kaibigan. Kinakalaban ng mga content creators yung katotohanan, no? Kasi halimbawa ako, professor, napanood ko yung sinasabi ng isang YouTube content creator. So magko-comment ako. Magko-comment ako dun sa sinasabi niya. So, sasabihin ko, "Sir, hindi tama yung tinuturo mo. Mali yung tinuturo mo, hindi dapat yan." So, mapapakomento ako. At the end of the day, mga kaibigan, sino yung kumita? Tayo ba? Natuto ba tayo? Hindi. Ang kumita ay siya dahil kinalaban niya yung totoo, yung tamang nangyayari. Pinapayuhan niya tayo, pinapayuhan niya kayo na huwag kayong mag-upload ng videos araw-araw. Kasi sa sobrang dami ng videos na ina-upload ninyo araw-araw, hindi na alam ng mga tao kung panonoodin ba nila, kung ano ba yung pakikinggan nila, o and so on so forth. Mali po yun, mga kaibigan. No? Mali po yun. Dahil kapag halimbawa, mayroong nagre-research sa YouTube o sa Google, no? Sa Google na lamang. May isang estudyante doon na nag, uh, nagsusulat ng, uh, ha, kumbaga nagre-research how to earn money from YouTube. Ganyan. At syempre, ang uh, dahil ikaw bilang content creator na napakaliit, kakaunti ang subscriber, sapat lang, ay marami kang videos. Ang daming mong videos na ina-upload, mga tutorials, kung ano-anong mga tutorials yan. So, pag-aaralan ng YouTube yung, yung kumbaga, yung videos gaya ng binabanggit ko ngayon. Tinuturo ko yung algorithm. So, meron akong word na binanggit, algorithm. Tinuturo ko yung model ng YouTube. Tinuturo ko yung mga metrics ng YouTube. Pinapakita ko paano ba ino-optimize yung video sa YouTube. Paano nga ba yung uh, engagement scores. So, yun yung mga terminologies na binanggit ko, di ba? Narinig ninyo, mga kaibigan. Ilalagay ko yan sa meta tags, no? At meron taong nagre-research, paano ba kumita sa YouTube? Okay? Dahil pinag-aralan ng YouTube yung aking videos na naririnig ninyo ngayon, na pinapanood ninyo ngayon, mare-recommend ngayon doon sa taong nagre-research yung aking videos. Mare-recommend. Kasi napakaganda ng recommendation engine ng YouTube, no? Hindi mo na kinakailangang i-market pa sa Facebook ang iyong video sa YouTube para kumita. Kasi kung mahusay, maganda at uh, kumbaga strong yung inyong mga binabanggit, no? May katuturan yung inyong mga binabanggit, ay Mapapansin ito ng YouTube. So yun po guys, mga kaibigan, ano? Damihan ninyo ang inyong mga videos. Huwag kayong makipagkompetensya sa napakalalaking mga content creators dahil wala tayong laban. Ang tanging maipanlalaban natin ay dami ng videos, di ba? At ito yung nakakatawa mga kaibigan. Sabi ng ilang mga content creators, mga vloggers, huwag kang mag-upload ng napakaraming videos sa iyong channel. At saka huwag naman madalas. Dahil kung madalas kang mag-upload saka napakarami mong video sa iyong YouTube channel, hindi na alam ng mga viewers mo kung ano doon yung papanoorin nila. Malilito na sila. So, i-skip na nila ngayon yung video na yun. In short, wala kang kinita. Ngayon, kung iisipin natin mabuti mga kaibigan, ano, kung susundin natin yung sinasabi ng mga vlogger na yun, kumikita ka ba? Kikita ka ba at the end of the day? Sino ang kumita? Siya yung kumita kasi pinanood mo yung video niya, pinakinggan mo yung video niya, ikaw naman wala kang video na in-upload dahil sinunod mo yung sinasabi niya. Ngayon, sino ngayon yung papanoorin ng mga tao? Yung video niya. Kasi may upload siya. Ikaw, hindi ka nag-upload, walang mapapanood sa YouTube channel mo. Paano ka ngayon kikita? Mindset ba, <laughs> mga kaibigan? Di ba? Mindset. So, yun lang. Yung, yun yung part na yun na napakadaling intindihin. So, yung kaninang in-explain ko sa pagdami ng pagdami ng sample, mas nagiging close ka doon sa total, doon sa actual population, doon sa katotohanan. No? Kung kakaunti yung subscribers mo, sapat lang. Halimbawa, paano mo malalabanan sila Mister Beast? Paano mo malalabanan sila Sir Erwin Tulfo? Ay, ang dami nilang subscribers. Kahit hindi sila mag-upload araw-araw, yung mga nai-upload nila in the past, panunuorin at panunuorin yun ng mga tao. Eh ikaw na maliit na content creator ka lamang, na wala ka pang masyadong subscribers, tapos wala ka pang mga videos, eh si, sa tingin mo, may magtatagal na, <laughs> na viewers sa YouTube channel mo? Wala, mga kaibigan. Kaya, ang tanging panlaban natin sa mga malalaking content creators ay dami ng videos. Okay? Dami ng videos. So, another way para kumita ng pera sa YouTube. So, pansin nyo mga kaibigan, kinakalaban ng ilan yung, ilang mga tao yung uh, sabihin natin yung nangyayari. Okay, sabihin natin yung kasalukuyang issue kay Coco Martin dun sa Ang Batang Quiapo. Okay? Kinalaban ni Rendon Labador si Coco Martin kasi madami raw na peperwisyo doon sa Quiapo, mga tendera, maliliit na tendera. 'Di ba? Okay, nagbukas siya ng kanyang bagong resto. Wala raw bumibili ng ticket doon sa opening. Pero, yung mga announcement niya, yung paglaban niya kay Coco Martin sa YouTube, sa kanyang mga vlog, ang dami nanonood.
So kahit wala siyang restaurant, ang dami niyang So dahil ang daming nabubwisit kay uh, Rendon Labador, napapa-comment sila doon sa doon sa ano, napapa-comment sila mismo doon sa uh, vlog ni Rendon Labador. So bwisit na bwisit yung mga tao sa kanya. Sino nagsasabi na ang dami na peperwisyo kay uh, doon sa Batang Quiapo? Sa totoo lang, di ba? Kung titingnan niyo ma- maigi mga kaibigan, hindi naman pwedeng magkaroon ng shooting sa isang lugar na hindi niya babayaran yung mga pwesto doon. Pangalawa, dahil nandoon ang shooting ng Batang Quiapo, mga artista yung mga nandoon, mga bigating artista yung mga nasa Quiapo. Ang daming turista. Ang daming mga mamamayan na pupunta sa Quiapo kasi makikiusyoso doon sa shooting ng Batang Quiapo. At dahil may mga nagugutom na habang nanonood ng shooting, syempre may mga pagkain doon. Mapapabili yung mga tao. Bukod pa doon sa ibabayad ni Coco Martin o ng buong set. Diba? Mapapakain, magugutom sila at therefore dahil sa sobrang dami ng kumakain, daming tao na nakikiusyoso doon sa Batang Quiapo, ubos kaagad ang mga merienda doon sa Quiapo. Doble o higit pa yung kita nila dahil siyempre babayaran sila ni Coco Martin doon sa perwisyo na inabot. Pangalawa ay sa dami ng mga nandoon nakikiusyoso, magugutom, mauuhaw, ayan, mapapabili ngayon doon sa mga tindero sa Quiapo. O, di ba? Ang laki ng kinikita. So, at the end of the day, walang naperwisyo sa Quiapo. So, mindset lamang ba yan? Ginawa lang uh, negative ni Rendon Labador yung kanyang video. Kinalaban lang niya yung uh, realidad, yung realistic na pangyayari, yung ideal na mangyayari. Kinalaban niya si Coco Martin. Okay, andun na tayo. Uh, nagkaroon ng nag-fluff yung kanyang opening doon sa kanyang uh, uh, resto bar ba yun na tinayo, na wala raw ticket doon sa kanyang opening day. So, in-adjust na lang niya sa, uh, sa ibang araw. Tapos nanghingi siya, wag naman ganun. Wala namang personalan, di ba sabi ni Rendon Labador. Okay, di ba? Kahit sabihin mo hindi siya nakapag-open ng <laughs> kanyang resto bar o nung kung anumang business meron siya, kumita naman yung kanyang vlog. Dahil ang daming nabwisit sa kanya, napakomento, napamura siya, ay kahit mura-murahin siya sa YouTube channel niya, eh ang dami namang nanood. Diba? Ang daming nabwisit, ang daming napakomment. Therefore, engaging yung kanyang videos. So yun yung art ng pagiging social media marketing.